Ako po ay si Roy Ellecion, taga Magiling, Piat, Cagayan. Ako po ay nagsimulang gumamit ng Vantage Feeds noong January twenty twenty-one. Ang napansin ko dito sa feeds na Vantage ay hindi maamoy yung dumi ng mga baboy. At saka madaling lumaki yung baboy kapag Vantage ang gamit ko. Yung three months na fattening ko ay aabot ng sixty-five to seventy kilos. Yung more than four months, four and a half, aabot ng ninety to one hundred kilos. Ang serbisyo ng technician ko na si Sir Ramil ay maganda. Maasahan mo talaga siya pagdating ng um, kapag kailangan mo siya. Isang tawag lang ay halos nandyan na. Nagbibigay siya ng gamot na vitamins at saka yung pang-deworm, yung antibiotic. Naitutulong nito sa pag-aalaga ko ng baboy ay sa pag, pag, pag-aaral ng mga anak ko. Panganay at sa ngayong pangalawa kong anak ay nakatapos na sa pag-aaral. Sa Vantage Hog Feeds, panalo ang negosyo sa pakaing sigurado.